What's up guys? Giggle Moves nga pala dito sa Samut Prakan, Thailand. So ngayong araw or ngayong gabi, <laughs> mag one hundred baht challenge tayo. Itong one hundred baht is one sixty pesos kung converted siya, no? So sa one sixty pesos natin, tignan natin kung ano mabibili dito sa night market. Yan, so bibili tayo ng food guys. Diba? Pagkakasyahin lang natin tong one hundred baht or one hundred sixty pesos. So let's go. So guys, ang unang choice ko, noodles. Dito. Kita like up. Isip baht. Ani nam. Up. So ito ang unang choice ko sa one hundred baht ko is which is twenty baht daw siya. Ayan, pick na noodles. O, diba? Ganun siya karami, oh. Tapos lalagyan din ng bean sprout. So twenty baht na, may matitira tayong eighty baht. Ayan. Good. Kap ko na kap. So yan guys, kita nyo naman. Apat na twenty. Ayan, bigyan natin ton si... Ayan, bigyan natin tong bata ng tap. Konting barya. Pero yan. So una natin is pansit. Yan nga, sabi ko may eighty baht pa tayo. Ang eighty baht is nasa one hundred pesos na lang siya. Or one twenty, ganun. Convert, convert na lang natin mamaya, no? Ayan, titingin pa tayo guys. one sixty pesos ha, one sixty pesos. Ito, ito kaya. Hmm, pag-isipan natin guys. Ito is parang siomai eh. Ah, may nagtitinginan ako. Alam kasi nila dito eh, pag ano, YouTuber, sabi nila. Oh. <laughs> Pero yan. Tingin pa tayo guys. Mag-ikot-ikot muna tayo. Ano naman to? Uy. Wait. Nahamugan yung <laughs> camera. Ito, ano to? Hmm. Sip baht. ten baht daw. Parang okay. Mag-healthy kaya tayo. Yan ni sip baht. Siya may? Sip baht. Okay. Oh. Anisong? Dalawa. So, ten baht. Nakita ko kasi may sushi sa loob. Kaya parang nakuha yung attention ko. Ah, tapos guguntingin sa tatlong piraso. So parang anim na piraso siya bigla. Ayos.
Kap ko na kap. Tignan nyo guys, oh. Oh, diba? Tapos ito talaga nakakatawa dito sa Thailand, eh, puro plastic. Hindi sila, kahit isa lang bilhin mo, isusupot talaga eh. Or nasa styro, <laughs> ganun. Napakayaman nila sa plastic dito eh. Okay, what's next, diba? So, meron na lang tayong sixty baht. Ang sixty baht is, sabihin na natin nasa seventy-five or eighty-five pesos ata. Okay, so check, check, check lang tayo. Oh, wow. Amoy sinigang na tilapia. Ito naman, sweets. Hindi ako mahilig masyado sa sweets dito sa Thailand eh. Kasi more on, andun ako sa spicy nila. Tingin-tingin lang tayo guys. Ayan. Alam nyo ba ang kanin dito, yung tatlong takal na yun is limang baht lang. So parang eight pesos. Ito yung gusto nyo guys, oh. Sheesh. Sheesh. Maraming tao. Pero ayan, alam nyo na yan. Mga uod. Ayan, oh, nagka-chance tayo. Solid. Pero ayan. Hanap tayo ng iba pang food. Meron pa tayong sixty baht eh. <laughs> hundred baht challenge. Feeling ko alam ko na yung next na bibilihin ko eh. Para makita nyo ah. Alam ko na. Dito guys. Ito, ito, ito. Yung giniling at saka itlog. Ito like up.
ขายยี่ห้าครับ
Hip ha, okay. So ito ay twenty-five baht. Cup ng twenty-five baht yun guys. Giniling.
ได้นะคะ
Tap ko na hap. Okay, so may natira pa tayong thirty-five baht. Meron na tayong tatlong food. Ayan. So feeling ko pwede pa tayong mag-squeeze in ng ah, ito ata. Mukhang masarap. Barbecue. Pitaw like up.
สิบบาท
Sip baht. Ah, uh, song.
สองไม้
Kap.
ทำ YouTube หรือเปล่า
YouTube ใช่
มีช่องมีช่องใช่ไหม
ใช่ไปอ่าฟิลิปปินส์ ครับ
ฟิลิปปินส์ เป็นคนฟิลิปปินส์ไหมไม่ใช่ เป็นคนฟิลิปปินส์หรือเปล่า อ๋อ เพิ่งมาจากฟิลิปปินส์
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เอาเอ๊ะ
ไปฟิลิปปินส์มา
อ่าพรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้ครับครับก็นะครับ ครับก็นะครับ Ayan.
พรุ่งนี้ lucky lucky
Oh, di ba? Madami pa yan pero allergic ako sa seafood eh. Mababait sila dito guys. So, oo nga pala, may fifteen baht pa ako. <laughs> Ano pwedeng bilhin ng fifteen baht guys? <laughs> Ito kaya. Eh, เท่าไหร่ครับ ห้า baht. เอาอันนี้เอาสาม
เอาสามสิบหรือสามไม้ สามไม้
อันนี้สาม ครับ <laughs> Tatlo na lang eh. Yan, ito na ang kukumpleto sa ating hundred baht challenge. Kap ko na kap. Oh, di ba? So, hindi ako bumili ng drink syempre. Kasi puro pagkain lang naman. Ang drinks naman is parehas lang naman sa Coke, sa juice, ganun, di ba? Pero ayan guys, okay, let's check it out na kung ano yung mga nabili natin sa one hundred sixty pesos or hundred baht challenge dito sa Thailand. Sayang to, five baht chicken nuggets. <laughs> Ano ba ba mga five baht pala dito? Medyo hindi ko naabutan eh. Ito mga fishball, fishball, five baht pala itong mga to eh. Pero okay lang yan guys. At least nakikita nyo naman na mura. Balik na tayo kila Pearl. And then tignan natin yung mga napamili natin sa one hundred baht. Sila naman is kumakain na. Alright. Yan. Pero ako, i-check ko muna kung ano yung nasa one hundred baht challenge ko guys. Yan. <laughs> Kumain lang kayo mga guys. At ako may sarili akong food. <laughs> So ayan guys, ito ang hundred baht challenge natin. Nagsimula tayo dito sa pink noodles na to for twenty baht. And then, sinunod natin is itong vegetable uh, parang lumpia roll. Pero vegetable roll, oh, tama, vegetable roll na twenty baht din. And then, sumunod is etong sisig ng Thailand na may sili-sili, na may kanin. And then may itlog na rin for another twenty baht. So, twenty, forty, sixty. Ah, hindi, twenty-five baht to. twenty-five baht to. So, sixty-five. And then, kumuha ulit tayo ng dalawang stick ng barbecue, which is ten baht. So, ilan na yun lahat, diba? So, twenty, twenty-five, bale forty-five na lahat, sixty-five, eighty-five, ito eighty-five, and then, yung last fifteen baht natin, dito rin natin siya binili sa, ewan ko, parang pork fat ata siya na prinito, pero nakastick. So yan guys, ayan ang one hundred baht challenge natin, diba? Solid. Lalo dito sa noodles at saka ito. Ito agad. So sa one sixty pesos mo guys, at saka nakita nyo pa na marami pang food doon na tig five baht. Mas marami siguro akong nakuha pag naglibot pa ako. Pero ito guys, diba? Solid na solid. Tikman nga natin to guys. Ma may hipon pala siya sa loob.
Hipon. Ayaw ni Manet to. Hindi pala siya, ano, mint pala siya. Mint leaves. Ha? Gusto mo i-try?
Malay mo lang, magbago yung isip.
Hindi siya, ano, mint leaves siya. Oh. Ayaw na ayaw ni Manet yan eh.
Talaga?
Sumasabog kasi sa bunganga. Diba? <laughs> Akala ko rin kasi ano siya, lettuce. Pero may mint leaves siya, no? Ito yun guys, oh. Mint leaves. Kaya no? Dahon. Oh, diba? Pero tayo, sanay tayo dyan. Masarap naman siya eh. Aroy, Mac. Ito naman, tikman natin itong marijuana water. Alam ko ma ah, mapait to eh. Parang dahon din. Para kang uminom ng purong tea. Yung hindi nalagyan ng tubig, tas nilagay mo sa bunganga mo. Ganun yung lasa. Matapang. Pero sabi nga nila, pamparelax naman yan. Try nga natin guys tong pink na noodles. Anong lasa? Ah, ito mga hindi namin kinakain eh. Galing din siya sa one hundred baht challenge. Mm. Lasang pad thai pero ang tamis.
Na walang peanut.
Ang tamis. Kain tayo ng bean sprouts.
Dessert kasi to.
Oo, dessert siya.
Dessert ni Mot to eh.
Akala ko, ano, ah, matamis no? Matamis siya. Hindi siya, hindi siya yung isipin mong pansit na chow mein, canton. <laughs> Ang tamis. <laughs> Ito, naunahan ko na eh, pero <laughs> sige, pakita ko pa rin sa inyo. Ito ang pad krapaw, guys. So parang siya yung uh, sisig ng Thailand. Kaya no, may mga sili. And then, di ba? Dito kasi sa Thailand, guys, kinakain talaga yung sili. Hindi, hindi ginagawang parang sa atin, tapos pipisil-pisilin sa toyo.
Hindi ako makain.
Oh, di ba? Tapos may binigay pa sa atin. Pero dito lang tayo sa twenty baht challenge. Ay, twenty baht ako ng twenty baht. Pero dito lang tayo sa one hundred challenge, guys. O, diba? May mga barbecue pa tayo. Okay, next, barbecue.
Matamis din. Lasang, lasang kamote Q. Parehas na parehas. Matamis eh. Nakikita nyo yung asukal yan. Yung marinate niya. And then next, kasi ito naman yung nabili natin ng five baht lang. Mm. Mm. Ang sarap na ito.
Lagyan na nga natin ng
Sausaw natin. May kalasa to. It's either fried chicken ng Jollibee or McDo. Pra hindi, chicken nuggets pala. Chicken nuggets ng McDo. Legit. Promise. Panalo. Kaya natikman naman na natin lahat, guys. Ayan. Ito, matamis. Iuwi na lang natin. Ito yung karne lang yung kinain ko kasi hindi na ako kakain ng kanin. Kasi marami pa yan. Ito, may mint na may hipon. Ayan yung kulay. Itong yan. Hipon yan sa loob. Ito ang pinaka-the best sa akin, yung five baht. Lasa talaga siyang chicken nuggets ng McDonald's. And then ito, para siyang kamote Q. Alright, alright, alright. Maraming salamat sa panonood, guys. Hanggang sa susunod, Giggle Moves.